Sa isang bayan sa Quezon, may isang alamat na paulit-ulit na sinasabi ng matatanda sa mga kabataan. Pag naligaw ka sa gubat, baliktarin mo ang damit mo para makaalis ka. Hindi ito basta kwento, seryosong babala ito lalo na tuwing buwan ng Hunyo kapag ang hangin sa kagubatan ay tila may buhat na sumpa. Ang pagkawala, si Rina, 17 anyos, masayahin at palaban. Kasama ang tatlong kaibigan, si Jay, Ella at Tomas, pumunta sila sa bundok para mag-camping. Hindi naniniwala si Rina sa mga pamahiin. Para sa kanya, kwento lang yon ng matatanda para takutin ang mga batang pasaway. "Huwag kang mag-alala," sabay tawa ni Tomas. "Wala namang engkanto-engkanto rito. Wala ring diwata." Ngunit habang bumababa na sila mula sa bundok, nagkahiwalay sila ng daan. Si Rina sa kabila, ang iba sa tamang daan. Nang mapansin niyang wala na siyang kasabay, sinubukan niyang bumalik. Pero kakaiba ang paligid. Puno na hindi niya nakita kanina. Malamig kahit tirik ang araw, at ang katahimikan, parang nilulunok siya. Ang babaeng walang mukha. Habang palakad, may nakita siyang babae. Nakasuot ng puti, nakatalikod, nakaupo sa isang ugat ng punong matanda. "Ate," tanong ni Rina, "naliligaw rin po ba kayo?" Dahan-dahang tumayo ang babae at sa mabagal nitong pagharap, wala itong mukha, walang mata, ilong, bibig. Puro balat lang at sa gitna, may nakaukit na, "Huwag mong itama." Napatakbo si Rina. Umiiyak, hindi alam kung anong direksyon ang tama, hanggang sa maalala niya ang sinabi ng kanyang lola noon. "Pag naligaw ka sa kagubatan, baliktarin mo ang damit mo." Agad niyang hinubad ang kanyang damit, binaliktad, at muling sinuot. Ngunit mali. Lahat ay tahimik sa loob ng ilang segundo. Parang bumalik sa normal ang lahat. Hanggang sa marinig niyang bumubulong sa likod niya, "Hindi ganyan ang dapat, baliktad ka na." Pagtalikod niya, naroon ang babaeng walang mukha. Pero ngayon, nakaharap na ang ulo nito sa leeg niya. Nakausli, nakatingin diretso sa kanya at may bibig nang nakangisi. "Tama na, nahanap na kita." Kinabukasan, natagpuan si Rina sa paanan ng bundok, nakaupo, nakangiti, at baliktad ang suot, at nakapikit na may bukas na mata sa noo. Babala, kung sakaling maligaw ka sa gubat, baliktarin mo ang damit mo. Pero siguraduhing nasa tamang mundo ka pa. Dahil minsan, ang baliktad ay hindi na para makabalik, kundi para makasama.